Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang mga recent Coach of the Year winners na tulad nila Mike Brown, Monty Williams, Mike Budenholzer at iba pa ay lahat na ito napatalsik ng kanilang mga team. Subalit may ilang coaches na hindi talaga natatanggal sa kanilang pwesto. At isa na nga dito si Steve Kerr ng Golden State Warriors. Well, si Kerr nga ay may sistema na pinaghalo mula sa kanyang mga naging coach noong siya ay isang player pa. Mapa Phil Jackson man ito, Gregg Popovich o kung sino pa man. Ang sistema na ito ay perpekto para kay Stephen Curry. Subalit perpekto din nga ang two-time MVP na player para sa sistema ni Steve Kerr. Nakita nga natin na sinusubukan niya itong i-implement na same system sa FIBA sa Team USA at nahihirapan siya dito. Hindi natin tiyak kung kamusta ba ang system ni Steve Kerr kung sa ibang team siya. Subalit sa mga games nga na out si Steph Curry ay madalas makalat nga ang kanilang opensa. Hindi naman sa dahilan na walang kumikilos sa kanila ng matino. Bagkus sistema nga ito na gamit niya pa noong 2015. Hindi nga siya gaanong gumagawa ng mga adjustment kaya naman medyo na-figure out na ito ng mga team at nadedepensahan na ito ng matino. Kaya naman aminado nga si Steve Kerr na niligtas ni Steph Curry ang kanyang trabaho. Kung hindi nga daw dahil dito ay malamang napatalsik na din siya sa kanyang pwesto. At mukhang realistic din naman ito talaga, mga kaibigan. Dahil kahit andyan nga si Steph Curry ay madaming fans pa din ng Warriors ang gustong palitan na siya dahil sa walang katapusan na paggamit niya ng small ball lineup at bigong ma-develop ang mga tulad nila Kuminga, Wiseman at iba pang young talents ng kanilang team. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang humahakot naman ngayon ng matinding atensyon ang statement ng two-time league MVP Giannis Antetokounmpo dahil nang matanong tungkol sa paglaro niya sa kanyang hyperextended knee noong NBA Finals ay sinabi nga ni Giannis na ramdam niya ito ngayon at sa palagay niya ay mararamdaman niya ito hanggang sa huling hininga niya. At posibleng totoo nga ito dahil walang nag-akala na makakapaglaro pa si Giannis noong finals na yon matapos ang injury na ito sa East Finals. Ganun pa man, Game 1 pa lamang ay handa na nga siyang maglaro. Nagkampiyon nga sila, subalit matapos ito ay medyo napadami na nga ang iba't ibang lower body injury ni Giannis. Dahil sa statement na ito ay tila ba binagsak ni Giannis ang kanyang sariling trade value dahil sa edad na 30 years old ay aminado siya na nararamdaman niya ang epekto ng pagpilit na paglaro sa injury na ito. Kaya naman kung ikaw nga ang isang team ay handa ka pa din ba na i-trade ang multiple young assets mo including ang madaming draft picks para kay Giannis na ayon mismo sa kanya ay may injury siya sa tuhod na nararamdaman niya o mararamdaman niya panghabang buhay? Bad news nga ito para sa Milwaukee Bucks dahil pwedeng kumonti nga ang makuha nila kapag dumating na ang araw na humingi ng trade si Giannis dahil sa statement na ito. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan.